Na, medyo. Dito na.
Akala ko pa
Sa inyo mga guys, ito na po ngayon ang ating kaibigan na si Dodong Rotasi bilang isang content creator vlog at magiging sikat sa YouTube, no?
ngayon sana talaga.
Ito po sa inyo guys.
Hindi nakita ko yun eh.
Kailangan
At napakagaling po bilang isang singer, no? Alam niyo mga guys, happy happy at enjoy sa lahat. Ito po ngayon tayo. Hello guys. Ito. Hello. Talagang enjoy na enjoy mga yan, no? Ah.
ako ang maging kasama mo. Susunod ko na ang puso ko.
Wala pa kayo mga kamay mga guys. Nan. Ayan si Dodong Rositasi bilang sikat na vlogger, no? Yung mga guys, hello.
Ang ganda-ganda mo talaga. Pambihira ang isang katulad mo. Pangarap ko'y agarang makasama ka. Mamamasyal doon, doon, doon sa Sexy, ang sexy, ang sexy. Ang sexy, ang sexy mo.
Mali mo ako doon.
Pag nangungusap ako sadyang nangangapala, oh, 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 pala, oh, wow, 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 wow. Oh, ang ganda-ganda, ang ganda, napakaganda mo talaga. In love na in love ako sa taglay mong kagandahan. Pangarap ko'y agarang makasama ka, mamamasyal
Ito yung mga teenager natin mga guys, no? Yung mga kapitbahay natin, ito mga magaganda. At sila po ay ang saya-saya dahil mayroon po tayong bagong panauhin, no?
doon. Agarang makasama ka, mamasyal doon, doon sa Luneta.
Bilang ating ka-vlog, uh, si Dodong Rositasi. Sa inyo mga guys, magandang hapon po sa inyo. Wow, ang galing.
Tara, ganda, mamasyal tayo sa Luneta.
No, ang saan mo dong? Ansa, magandang hapon po sa inyo bro. Hello, magandang hapon.
Binidyo pala, binidyo pala ako.
Eh, talaga ako ay may natutuwa sa mga guys.
Hindi mo ko kinapahiya na gwapo pa naman ako, tapos binidyo mo ako.
Uh, ako ay nagpapasalamat bilang isang kanyang ka-vlog. At ang ating kaibigan si Dodong Rositasi ay dumalaw naman dito sa aking area, sa aking lugar. Uh, Dodong, kamusta bilang content creator, bilang isang singer ng YouTube?
Dinalaw niya si,
Kamusta ta po tayo ngayon?
oh, ganun pa rin.
Okay, ang nagbabago, ang mukha, pero yung ugali, ganoon pa rin.
Ganun pa rin, hindi na bago.
Bilang mga Kristiyano, ang sabi nga na guys, ay talagang napakaganda. <laughs>
Pangit sa paningin ng iba. Yung nakagusto lang ang nagwapuhan.
uh, hello guys, uh, ito po kami ni Dodong Rositasi bilang sikat na YouTuber at uh, isang singer. Ay ako'y nagpapasalamat sa ganung oras ay siya po ay dumalaw at siya po ay uh, pumunta dito sa aking area.
Kalakip ng mga bata ng aking mga kaibigan. At ito sila guys, at yan, oh. Wala ba kayong mga kamay mga guys? Yes! Ito po ang ka vlog ay Ka Noy at sa ating uh, YouTube channel, uh, please uh, paki-subscribe lang din po sa atin dyan mga kaibigan. Paki-follow nyo lang din. At uh, kay Dodong Orsitase. At magandang hapon sa inyo lahat. At ito, God bless po sa ating mga friends. Ah, Dodong, sige, salamat.